So yun guys, ito yung eighty pieces natin na P K B M dito. Siguro talagang nung time na nilipat natin dito, talagang may sakit na sila. Kaya, yan, siguro nauubos. Kumbaga, hindi na natin nagamot ng maayos mga sakit nila. Pero marami pa rin namang natira. Pero talagang sobrang daming nabawas. Pero ito, medyo malalaki na yung sisito nito. Wait mo. Talagang mga halos pa judy size na dito eh. Pero talagang laki ng kinonti. Ito naman mga nasa, ano natin. Ito yung mga choco marble natin. Ito mas marami. Halos walang namatay dito. Meron man pero talagang pailan-ilan lang. Tapos meron tayo narigaw na P K B M dito kasi dito sabi ng tank natin last time, yung mga nahuling P K B M na nakasabay ng Choco Marble, dito ko na nilagay. So ilang piraso na yun, P K B M yan. Yan, yan. Dalawa, tatlo magkakatabi na yun doon. Yan, medyo malaki na. Dito, maganda yung ano natin dito, halos walang namamatay dito na. Fry natin yan, dami niyan dito. Parang yung condition nila dito. So ayun, talagang hindi maiwasan na actually first time natin mag-fry ng ano, molly. So, lesson learned. Thank you.